Yo, yo, what's up, mga chong? So, pupunta tayo ngayon kila Joanne. Di niya alam na umuwi ako. Nag-leave ako for one day just ano, para mapuntahan lang siya, makasama siya ngayong Valentine's. Ay! So, may bibigay pa ako sa kanya. Akala niya, yung gift ko sa kanya, yun lang yun. Pero hindi niya alam. Mas matutuwa siya pag nakita niya ako ngayong Valentine's. So, may dala pa tayong chocolate. Alright. Let's go. Papunta na tayo kila Joanne. Tara, mga chong. Happy Valentine's. So, ayan, mga chong. Punta tayo sa bahay nila Joanne. Sana ma-surprise natin siya kahit paano, ano? <laughs> Alright. Let's go. Tita, pang-ano man nira April, no? Opo.
Oh, maya. Kay sus, pang chichirya.
Amo ngani. <laughs> Hello. <laughs> Ate. Happy Valentine's, ha?
Oo, pasok.
Ah, naka-leave. <laughs> Oh. Ha?
Kasano ka nag-uli?
Kagabi pa ako didi. <laughs> Oo. <laughs> Kagabi pa ako di para nila. Ano man? <laughs> Nagudo. <laughs> Ah, ito.
Nag-uli ka kagabi?
Oo.
Nakamotor ka lang?
Oo. Ano motor ka? Maka-leave ako one day. Yan, na-surprise. Na-surprise man ada ko na diyo.
Nagmotor ka lang? Problema.
<laughs>
Thank you, thank you, thank you.
Ito ang ninatag ko karaan, April.
Ano yan to?
Bye-bye.